So, good morning mga kasari. Today is, sandali lang. So, ayan. <laughs> Napahinto ako kasi nahulog yung damit ni Kuradang. Naglaba kasi ako kahapon. Tapos ngayon, sinampay ko kasi lumabas yung ulan. <laughs> Lumabas yung init. Ayun, pagkatapos umulan. Parang inantay lang na ilabas ko yung damit ko, saka umulan. So, ayan. Merong nagsabi sa akin doon sa aking messenger, magbigay dito ako ng tips ng kahit dalawa lang na dito sa aking munting tindahan. So, magbibigay ako, pero ito, base lang ito sa experience ko ha. Kasi ang sabi niya sa akin, paano ko daw ba minamanage yung aking benta para magkalaman yung aking munting tindahan ulit? So, yun yung sinabi niya sa akin at minimessage niya talaga ako. Kahapon ko lang siya nasagot, pero marami na siyang mga tanong doon na hindi ko nasasagot kasi nga nabibisi ako dito sa aking munting tindahan. Alam niyo naman na bukod na tindera tayo is nanay din tayo. So marami din tayong ginagawa sa loob ng bahay. So yun yung tanong niya sa akin. Paano ko daw ba minamanage yung aking benta para magkalaman yung aking munting tindahan? So ang ginagawa ko doon mga kasari, ang sagot ko doon sis is, kapag may benta na yung aking munting tindahan is agad ko na itong binibili. Parang sa gano'n naman is meron na namang uling laman yung aking munting tindahan at meron na naman akong maibibigay sa aking mga customer pag sila ay naghanap ng kung anong wala sa aking tindahan. Kasi mga kasari or kasi sis, pag hindi mo agad ibibili yung benta mo sa iyong tindahan at ilalagay mo lang yan sa wallet mo, hindi yan tutubo at hindi po yan mapapaikot ng maayos. So, ang gagawin mo, kapag may benta na yung tindahan mo, kahit magkano mo yan, 500, 600, 700, ayan, ibili mo na agad nang sa ganun is magkalaman naman yung iyong munting tindahan. Kasi ako kasari, ganun yung ginagawa ko. Di balit at may benta ako sa isang linggo ng 600 o kaya 700, ayan, binibili ko na siya agad. Kahit nga 3 araw lang, magkaka 600 or 700 ako sa 3 araw, ayan, binibili ko na agad. Kahit may laman pa yung aking munting tindahan, basta may benta na ako, diretso ko na talaga yan binibili at hindi ko na yan siya nilalagay sa wallet ko. Kasi pag tinago mo pa yan, abay hindi iikot yan, matutulog yung puhunan mo sa wallet mo, di ba? Paano mo pa mapaparami yung benta mo? Kung yung benta mo is itatago mo lang. So, yun yung sagot ko sa'yo sis, sa tanong mo, dahil nabasa ko nga, parang ano pa yon, parang June pa ata, sandali lang.
Parang June pa ata yung message sa akin ni sis at ngayon ko lang siya talaga <laughs> nabasa. Siyempre ngayon ko lang talaga siya nasagot. So ayan, ganun lang ang gagawin mo, yung benta mo, i-rolling, rolling, rolling, rolling mo lang. Parang kanta ni Sarah Geronimo. Ikot-ikot lang, ikot-ikot lang. <laughs> O, diba? So ayan lang mga kasari. At syempre alam ko na yung iba nating mga kasari dyan nakaka-relate talaga. Sinabi ko na kapag may benta na, agad na itong ibili nang sa ganon mapaikot na agad. At syempre may tubo na. At higit sa lahat may laman na yung ating tindahan. O, diba? So yan lang.